What's up guys, it's your Tito, and for today's video, magge-general cleaning tayo ng ating top load na washing machine. Ang brand po nito guys is Whirlpool. Ayan, so 8.8 kilograms lang siya. So almost 5 years na tong ginagamit at hindi pa siya na-general cleaning actually.
Oh my God.
So tara, samahan nyo, DIY natin siya. Let's go! So syempre, unang gagawin natin dyan, babaklasin natin to, pinaka-cover niya, para mahugot natin tong pinaka ano niya, yung spinner. So tara. So yun guys, once na mahugot siya, ito yung makukuha nyo. Actually meron pa siyang pinaka ano, bearing nandito. Ayan. Yung parang may ipin-ipin yan guys. Tapos pagtanggal na itong ano, spinner niya, alog-alogin nyo lang. Lalo na sa mga first time na ano, medyo matigas siya. So alog-alogin nyo lang yan. Kusa nang kakalas yan. Hugutin nyo pataas. Yun. O, diba? So ito guys yung ano, yung bearing na sinasabi ko. Baka mawala, kaya ingatan nyo. Ayan, kung makikita nyo guys, dito medyo madumi na talaga. So yan yung mga sumasama o pag nag-washing ka, di mo nililinis yan yung mga sumasama sa damit. Siyempre maliban doon, ito yung mga mabilis lang i-maintenance. Ito, may filter siya. So kailangan din natin yan linisin mamaya. So gagamit tayo ng INGCO impact wrench para mabaklas natin yung mga tornilyo dito sa loob ng tub. So INGCO pa din tayo guys. Let's go. So sa pagbaklas natin guys, gagamit tayo ng ano, gagamit tayo ng socket. Socket number 10. Yan, 10 mm para dito sa INGCO natin. Ayan. Tapos yung mode nito guys, actually isineset ko lang siya ng medium kasi baka masyado malakas yung high. Baka masira yung pinaka-tornilyo niya. So tara, baklas tayo. Yan, pagbaklas na natin yung apat na tornilyo dun sa tub, next na babaklasin natin guys yung panggilid niya. Ito. So ito guys, I think may seal to ng ano, ng manufacturer, kaya ito, kala lang natin siya, sticker lang siya. Pero pagka iniklap natin yan, yan, lalabas ngayon dyan yung ano, yung pinaka ano niya. Yan. Yung pinaka tornilyo niya para maangat natin tong ano, control button. So ingat lang tayo guys kasi sensitive siya. Di siya pwedeng mabasa. So yun guys, yung pagbaklas dito, dalawang tornilyo niya, isa din dito sa kabila. Tapos meron din sa likod. Yan. So ito. Tapos dito din sa kabila. Yan.
So yun guys, after natin matanggal lahat ng anim na tornilyo, pwede natin siya iklatin.
Nice.
So ito guys, pagka nabaklas na natin siya, naangat na natin. Bago natin matanggal tong tub kasi ito yung pinakalilinisin natin eh. May mga tornilyo siya. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na tornilyo ulit. So, yun. Tara, baklas ulit. Ayan, tanggalin na natin yung pinaka-cover ng pinaka-tub niya. So, yun. Ayan o. Ito nyo guys. Yun siya kadumi. After 5 years. 5 years <laughs> na paggamit. So yun guys, after natin matanggal yung pinaka front cover, yung pinaka top cover niya, pwede natin i-clet yung mismong itong top. Yun!
Holy shit!
Diba? So, ganito siya guys kadumi. Diba? Sobrang kadiri. So, ito guys yung pinakaloob niya. Ay, grabe. So yun guys, sa panglinis na gagamitin natin, Zonrox. Yan. So para yung bacteria talagang mamamatay. So gamit tayo ng liquid detergent ng Ariel. Yan. So tara, linis tayo. Then ito guys, may part kasi dito na hindi naabot ng aking kamay. So gamitin natin ng toothbrush. Ayan. So after natin malinis yan. So pwede pala pumuti, no? Lagyan natin ng Zonrox para totally sanitize siya. So sa paglinis naman nito, medyo alalay lang kasi nga yan yung pinaka-control board niya. So sensitive yan, di pwede mabasa. So gagamit na ako ng toothbrush dito tapos sabon. Dadampi-dampian lang natin yung ano, para matanggal yung mga molds. Yan guys, so next na lilinisan natin itong pinaka-top. So yun, grabe kadumi, no? Kadiri. <laughs> So tara, let's go. Wow! Mukha na ulit bago guys. So yun, i-add ko lang itong ilalim. Grabe, akala mo mga bulate. Oh. Tatalsikan. Yan. So syempre hindi lang yung labas yung lilinisin natin. Ay, grabe oh. Baba na, lilinisan na rin natin itong loob. So next na lilinisin natin guys, ito na yung pinaka top cover niya. <clears throat> Ayan. Yan guys, so after natin malinis na lahat, yan. So ito siya, ito pinaka ano natin. And then ito na, yung sa ano, sa top load. Tsaka to.
Bagong bago talaga, oh. Yan. So, babalik ulit natin. Same lang, same procedure lang ulit. So, sa pagbalik na ito guys, hindi kayo malilito kasi may tamang lapatan siya dito. Kusang bababa tong ano. So yun guys, sa pagtornilyo, syempre gamit ulit tayo ng impact wrench. So INGCO ulit tayo. So talagang very handy ang INGCO guys. Kaya kung ako sa inyo, bili na kayo ng ganito para somehow makamenos sa mga paggawa-gawa ng ano, sa mga pa-service. Yan. So even at your end, kayang-kaya nyo i-DIY, di ba? So if ever na gusto nyo o gusto nyo bumili nito para hindi na kayo mahirapan, ilalagay ko sa description or sa comment section kung saan ko siya nabili. So yun, let's go! Na guys. Yun, after natin makabit yung pinaka-tub, balik na natin yung pinaka-cover niya. Yan, nilinisin natin yung pinaka-ilalim. Saka syempre ibabaw. Yun, after natin, pwede na natin ikabit siguro to. So yung pinaka-spinner niya. So ang forma pala guys ng pagbalik sa kanya, ito yung pinaka-ipin, nakaibabaw yan. Dito. Di siya nakayuko. Ay, hindi siya nakataob. Parang ganyan yung style. Yan. Yan. Saka natin ilalagay ito sa pinakabutas. So, dito yun guys. Dito natin siya ilalagay. Dito sa part na to. So, yun. And guys, so after natin mabalik siya lahat, syempre hindi lang naman sa loob yung nilinisan natin, pati dito sa labas syempre. Yan, lalo na yung mga ganito, yung dinadaluyan ng tubig pag nagkakarga siya. So kailangan malinis din yung filter. So yun, linis ulit tayo. Yan, so ito yung pinaka-filter niya guys ng tubig. Para hindi malagyan ng maduming tubig or may mga bato-bato pag nagre-refill siya direkta dun sa gripo. So yun guys, after natin mapunasan, mapatuyo siya, ang next na gagawin natin, syempre, testing natin kung gagana. <laughs> Dahil DIY lang tayo, di ba? Hindi naman tayo professional na detailer na or cleaner. Kaya kailangan check pa rin natin. Ayan, so saksak na natin. Ayan. Yung gumana. So, oh, di ba? Right? Yung maganda-ganda na yung ano, yung ikot niya ngayon. Saka dito sigurado na kampante tayo na malinis na yung ano, pag nag-wash siya ng mga damit natin, malinis na siya, di ba? So, yun lang. I hope na may natutunan kayo sa akin ngayong araw. And yeah, don't forget to hit the bell button and subscribe na rin, di ba? Para sa mga upcoming na ano natin, na mga DIY vlog natin ng Tito DIY. So, yun lamang. Maraming salamat. Have a good one. Bye!